Kaibigan, mostly po kapag merong outside pass pawn yung opponent natin, kadalasan po ay matatalo tayo. At yung side na merong outside pass pawn, mostly po ay nananalo po sila. Pero alam nyo po ba na merong mga posisyon na kahit meron po silang outside pass pawn ay hindi po mananalo? May mga posisyon na kahit meron po silang outside pass pawn ay magiging drawish yung posisyon. Tingnan po natin ang halimbawang ito. Dito sa posisyong ito, makikita natin na ang black ay merong outside pass pawn. Pero kung tingnan po natin, ang isang pawn po niya ay isang rook pawn. Alam na po natin sa theory na kapag ang pawn ay nasa rook o rook pawn, kung meron po tayong ideya na ang king po natin ay makauna dito sa kanyang queening square, siguradong matabla o madraw yung posisyon. Kaya dito sa posisyong ito, hindi garantiya na meron siyang pass pawn, mananalo na siya agad. Dito po, it's white's turn to move. Ang gagawin po natin dito ay mag C four. Kung siya po ay mag C five, tayo po ay mag king to C three. Now ngayon po, halimbawa kung mag-push ng pawn dyan sa F five, pwede lang po ang king to D three. Dahil kung papasok siya dyan sa B four, pwede po tayo mag king to D four. Kung kakapturin niya ang pawn sa A four, may C five na at hindi na mapigilan ang promotion ng pawn. Kaya hindi siya papasok dyan sa B four, kundi siguro posible na i-push muna ang pawn dyan sa A five. Pagkatapos nating babalik dyan sa C three, mag-push po siya ng F four, king to D three, hindi pwede kasi dito tayo pupunta sa D four at i-promote natin into queen. Kaya ang i-move po niya ay F three, king to E three, after king takes C four, king takes F three, king to B four, king to E two. Goal natin makapunta dyan sa queening square ng black. Pagkatapos niyang mag-pawn takes, idi pupunta na tayo sa king to D one, after ng king to B three, king to C one, king to A two, king to C two. Tabla mga kaibigan, kasi ang rook pawn ay hindi po yan makapag-queen. Kung ipagpatuloy po natin yan para po sa mga baguhan, A four, dito lang po tayo sa king to C three. Kung king to B one, may king to B four. Kuha na ang pawn. Kung halimbawa naman, kung mag-king to A three, mag-king to C two. Kung doon siya pupunta, may king to B two, mauunahan na natin ang queening square at maging draw yung posisyon. Kaya po, may outside pass pawn na hindi po winning. Depende po yan sa posisyon. Magbibigay pa po tayo ng iba pang halimbawa. Sa ganitong posisyon, ang black ay merong outside pass pawn sa H-file. Pero sabi ko na, hindi po garantiya na kung may pass pawn yung opponent ay agad mananalo na. Ang gagawin po dito sa white ay mag king to H three. Kung pupunta ang king niya sa F five, may king to H four. Kung papasok mga kaibigan, may king to G five. Kung halimbawa kakapturin niya ang pawn sa E three, may king to F six. Kukunin ang pawn na ito at i-promote ang pawn into queen. Ngayon, kung i-push niya ang pawn dyan, may king to E seven, H four, king takes D six, H three, king to C seven, H two, D six, after queen promotion, D seven, at ang pawn na yan ay hindi mapigilan at kung sakaling continuous ang check ng black, magiging draw ang posisyon. Question, meron siyang outside pass pawn, nagiging winning ba ang black? Sa ganyang posisyon, draw po yan. Kaya po, hindi lahat ng outside pass pawn ang mananalo sa laro. Meron pa pong ibang halimbawa. Dito po sa ganitong posisyon, makikita po natin na merong queenside majority po yung itim. Pero sasabi ko na mga kaibigan, hindi po lahat ng mga pawns na magkakaroon ng outside pass pawn ay nakakatakot. Kasi sa posisyon pong ito, meron po kasing counter yung puti dito sa king side. So this is white turn to move. Of course, i-move po natin yung king natin dyan sa E four para makapasok dyan sa F five. At ngayon kung pigilan sa black, nalagyan ng king dyan sa E six para hindi makapasok yung king natin sa dalawang squares na yan. Ang gagawin natin dito ay mag A four. Ano ang purpose po ng A four? Dahil kung dito sila sa A six at kung mag-push po sila dyan sa B five, kakapturin natin at after capture, malapit lang po yung king natin na makatulong kung sakaling may isang pawn na magiging outside po. Kaya po dito, pwede po tayong mag-move lang dyan sa F four. Kung i-push po nila dyan sa B five, kakapturin na natin at after ng capture, babalik tayo sa king to E four para madali po tayong makatulong kapag gagawa na siya ng outside pass pawn. Ngayon, kung siya po ay mag C four, edi mag king to D four na po tayo. Hindi na po siya makapag-push po dyan kasi kakapturin na natin ang pawn niya sa C four. Halimbawa, kung siya po ay mag B four, kakapturin natin, kakapture siya dito sa E five, edi may capture din tayo sa B four at kalaunan pwede na nating i-push ang pawn patungong queen. At ngayon kung sila po ay mag king to D five, ang king to C three po ay magiging panalo po yan sa puti. After i-promote ang pawn na yan, king naman natin ay dapat na mai-manage natin na makapture yung pawn dyan sa G seven at ang mga pawns natin i-promote. Panalo na po yan. Ngayon ibalik po natin ang mga moves kanina. <clears throat> Halimbawa kung hindi po siya mag, uh, B five, halimbawa kung dito naman po siya sa king to D five, may king to F five na po tayo. Pagkatapos ng B five, meron po kasing G five. Kung kakapturin, may pawn takes capture. After A takes capture, may E six. Ngayon, kung mag C four po sila, kasi gagawa na siya ng outside pass pawn after dito, ang gagawin natin dito ay i-move lamang dyan sa E seven. Now, kung ngayon po ay babalik sila dyan sa king to D six, meron ng H six. I-push na po yan at maging queen. Kaya kung kakapturin po nila yan, edi may king to F six na. Hindi na yan mapigilan at ma-promote na po yan into a queen. Kaya po sa endgame, kinakailangan po nating i-analyze ng husto po kung sa tingin po natin na delikado ba ang kanyang pawn majority either sa king side or sa queen side. Ang nakakatulong lang po sa posisyong ito ay dahil lang po sa A four. Wala po siyang magawa po dyan dahil after king po dyan sa F four, halimbawa kung siya po ay mag king to E seven, edi makapasok na yung king natin sa F five. King to F seven, opposition, pwede na po nating ilagay yung pawn natin dyan sa G five. After H takes, king takes, at ngayon po kung sila po ay mag C four, tayo po ay mag king to F four, king to E seven, king to E three, ngayon A five, at dito mag king to D four. Panalo pa rin mga kaibigan. Dahil po makakapture na ang pawn sa C four at hindi na pwedeng madepensahan sa pawn dyan sa B five. Kung dito naman sa king to E six, pwede po natin capturein ang pawn dyan sa C four. After king takes E five, may king to B five na. Later, maubos ang mga pawns na to, pwede na po nating i-promote ang pawns po natin dito. Kaya po, hindi po lahat na kapag yung opponent natin ay magkakaroon ng outside pass pawn, matatalo na ang posisyon. Kasi sa ipinakita ko, meron palang mga outside pass pawn na ang resulta ay draw o di kaya sila pa yung matatalo. Kaya po, konting practice lang po, ipagpatuloy nyo lang po ang paglalaro nyo sa chess at sa kalaunan, masanay din kayo sa paghahanap sa mga ganitong posisyon. Ako po si Bry Chess, natutuwang magturo po sa inyo. Goodbye.